Ang N B A opening night sa Chase Center ay naging roller coaster ng mga run, na nagtapos sa isang exciting game sa pagitan ng Golden State at Phoenix. Nakakuha lamang ang Warriors ng mababang thirty-five point six percent mula sa field at gumawa lamang ng twenty-three point three percent sa kanilang forty-three three-point attempts. Na-out-rebound din sila sixty to forty-nine at mayroon lamang eighteen assists. Ang unang laro ng season na ito ay exciting, ngunit hindi maganda dahil umiskor lamang ang Warriors ng eighteen points sa laban sa twenty-eight ng Suns sa fourth quarter. Nahirapan si Klay Thompson na umiskor ng fifteen points sa six of eighteen shooting at three of eleven sa tres. Hindi naman nakalaro si Bradley Beal dahil may iniindang injury. Nakipaglaban si Steph Curry sa foul trouble at pinangunahan ang Warriors na may twenty-seven points, sa isang decent na eight of twenty shooting at four of fourteen sa three-pointers. Nag-start si Chris Paul sa game in place ni Draymond Green, at nag-record ng fourteen points, siyam na assists at anim na rebounds. Tulad ng iba pa niyang mga kasamahan sa koponan, malayo rin siya sa sarili niyang shooting average. Nanguna sa lahat ng scorers si star shooting guard Devin Booker na may thirty-two points, at nag-ambag naman si Kevin Durant ng eighteen points sa kanyang unang laro sa harap ng fans sa San Francisco. Ang isang pangunahing nawawalang sangkap sa Warriors noong nakaraang season ay ang kanilang kawalan ng dominanteng third quarter. Tumugon naman ang Dubs sa tungkol dyan sa game na ito. Naunahan ng Warriors ang Suns sa third quarter scoring, forty to nineteen, at kung paano nila ito nagawa ay mas kahanga-hanga. Umiskor si Curry ng pito sa first fifteen points ng Warriors sa third quarter, ngunit kinailangan itong pumunta sa bench matapos makuha ang kanyang ikaapat na foul. Sa mga sandaling iyon, nakagawa din sila ng twelve two run habang nasa bench si Curry. Naglaro si Paul ng nine minutes sa ikatlong quarter at umiskor ng ten points, kasama ang apat na rebounds at dalawang assists. Ang Warriors bilang isang koponan ay nag-shoot ng fifty-two point two percent overall sa third quarter. Ang kawalan ng sapat na firepower sa ikaapat na quarter ang pagkakaiba. Ngunit ang Warriors ay hindi magkakaroon ng chance manalo kung hindi dahil sa kanilang third quarter run. Anong masasabi nyo sa performance ng Warriors sa laro na ito? Mas nakakatakot bang kalaban ang Suns pag bumalik na sa kanila si Bradley Beal? Let me know sa comment section. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.